So man kini ang atong last nga dula karong hapuna, ang atong ika-dose ginadulaan ni Edwin Moralde Junior og si Ruben Lanasa, no? Lanasa. Our next uh, pambansang pamao, hopefully na kini kung dili na nila haluan og mga bisyo, no? So kinahanglan ang sports, especially kining boxing, kinahanglan disiplina sa kaugalingon, no?
Yes, partner.
Disiplina, matulog sayo, matag sayo, jogging, paghuman, practice, ya study, di mo walang study, no?
Di gina partner gina sila.
Partner.
Partner gina sila. Pag-eskwela, edukasyon, kining pagpamoksing partner, mura bag uh, hobby na lang nila.
Oh. Oh, okay.
Lingaw-lingaw na to ah, pero eskwela gyud ang importante.
Yeah, no? So, ang edukasyon, imo gini siyang kuan siya, no? Kanang asset sa tanan. Nya inubanan sa imong mga talento, especially kining mga sports nga imong may gusto, kining boxing. Boxing, basketball ba diya, billiard ba diya, ang importante disiplina sa kaugalingon.
Mao gyud na importante, partner.
Okay, so on the partner, no? Nanapta karon sa ika duwa, no? Kaduwa na ni, last na ni. Last na ni, last round sa kaning last bout. Third and final round. Oh, so kita na to ang ilang pagpalaban, kumo to kumo. Okay. Okay, so oh. Yeah. Okay, so hop. Okay, so mga ini si uh, Moralde versus Lanasa.
Kini si Ruben Lanasa, partner, sa baguhay pa lang natapos nga Dabraa, Davao Regional Athletic uh, Meet dito sa Panabo, nag-silver medalist ni siya.
Oh, si Lanasa.
Yes, partner, si Ruben Lanasa.
Oh, okay. Ladies and gentlemen, winner by points, blue corner,
Ruben Lanasa.
Ruben Lanasa. Okay, so bago to ang atong katapusan nga dula karong hapuna ni Edwin Moralde og ni Ruben Lanasa. So ato nang gitawagan ang mga winners o atong mga losers. Ang una, ang losers ang musaka ngani sa ring, no? Anong paghatag sa inyong mga premyo? Am Ariel Amarillo saka sa stage. Ariel Amarillo, Mal Diez, Danny Boy Magdasal, Rindor Bilusa, Albert Agustin, Niza Peticio, Ariel Lagrusa, Manuel Pili, Julio Silva, Alejandro Mensira, Carlo Ganot, o Edwin Moralde Junior Ato sa pasalamatan ang uh, ang mga katawhan nini sa atong uh, lugar sa Bago Gallera. Salamat sa inyong mga pagsuporta nining atong gisaul uh, gihimong Oplan Kamao. Oplan Kamao sa barangay ni Speaker Nograles. Og usab salamat sa mga barangay officials nila ni Kagawad Kalyaw, Kagawad Barira Cañares, og si Kaga, former Kagawad Ignacio and Bustamante. Og salamat sa inyong pagsuporta uh, nining atong maong gibuhat nga Oplan Kamao. Og mga kaigsunan, daghan kay mga programa sa atong halangdong speaker. Duol lang kamo sa atong uh, mga kagawads aron paghatag og uh, endorso ngadto kaninyo diha sa office ni speaker, no, diha sa diha gipangunahan sa atong halangdong Chief of Staff Attorney Nograles Kaka, no, Karlo Kaka Nograles. Og uh, kaning mga TESDA skills training, ang atong mga U S F scholar sa college, katong mga ginikanan nga uh, maglisod sa pag hatod sa atong mga anak sa pagpeskwela, ayaw mo kaikog sa pagduol diha sa atong mga kagawas aron paghatag og uh, endorsement og sila masuportaran sa ilang edukasyon. Ang atong mga C M A P, no, si Congressional Medical Assistance Program o uban pang nga mga programa, andam kanunay ang opisina sa atong halangdong speaker pinaagi sa iyang anak na diha si Attorney Karlo Nograles, mao ang Chief of Staff, no? Nakita nato nga side dinhi ang programa sa atong halangdong Pangulo usab with the coordination sa atong halangdong speaker. O usab atong pasalamatan ang mga media nga nakarong hapuna dinhi, ang Sky Cable Channel twenty-eight, ang uh, G M A Super Radio, ang atong uh, kanang Junila, no, ang sa sounds karong hapuna, ang mga nag-arrange sa mga ring, atong mga judges, atong mga referees, ug uban pa, no, ang atong overall judge sa mga staffs nga dinhi sa Team Nograles o atong mga coordinators. Daghang salamat sa inyong pagsuporta o pagtabang nining atong mga programa alang sa kalampusan sa tanan.
Kasama mo sa lungkot at saya. Karamay mo, handang makinig sa'yo.
Siya'y karamay mo at kaibigan mo, kasama mo.
Okay, so karon ang sunod nga musaka ang katong nidaog na pod sila Ivan Maro, Jason Pia, Jobin Peticio, Jimboy Angat, Albert Agustin, James Balakit, Ariel Lagrusa, Manuel Pili, J R Paulino, John Vincent Moralde, Albert Moralde, o Ruben Lanasa.
Kapag may kailangan, ano man ito, ready siya, laging handa, okay siya. Kasino mo, kabasketball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kaboxing, kavolleyball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kasama mo.
No, katong mga gold medalist this afternoon sa atong Oplan Kamao.
Kasama mo sa hirap at sa hirap at ginhawa, karamay mo, handang makinig sa'yo. Siya'y karamay mo, karamay mo, kasama mo, siya'y karamay mo, kasama mo.
Ug usbon nako, daghang salamat, salamat, salamat sa inyong pagdawat kanamo dinhi sa inyong lugar sa Bago Gallera, no? Barangay Bago Gallera dinhi sa eskwelahan. Bago Gallera Elementary School, no? Daghang salamat og magkita-kita ta pohon, no? Pohon, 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 pohon.